Hi guys! Welcome sa ating channel. So, Doctor J sa YouTube at TikTok sa TikTok. So, we have an interesting topic ngayon. Especially doon sa mga may diabetes, yung mga tumataas na ang blood sugar. Pwede rin ito sa mga mayroon ng borderline ng blood sugar. O kaya doon naman sa mga may lahing diabetes, may family history, and ayaw mag-develop ng diabetes. Of course, so ang topic natin, tatlong W na para maiwasan na tumaas ang blood sugar. So yan ang pag-uusapan natin. And of course, I'd like to invite yung ating mga viewers, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, please click yung subscribe button. Paki-share din po yung video para ma-reach natin yung one million subscribers for twenty twenty-four. So going now sa ating topic. So mataas na po ang mga percentage, yung prevalence ng diabetes sa Pilipinas, and uh, hindi na po tayo nagpapahuli doon sa mga ibang bansa tulad ng Malaysia, Indonesia, Hong Kong, yung mga katabi natin. And also data from the U S and Europe, tumataas talaga ang diabetes. In fact, papunta na nga sa Asia eh, yung mga trend ng mga non-communicable diseases tulad ng high blood tsaka diabetes. So, it's very important na malaman natin. Tatlong W. So, tatlo lang po yan. Unang W is walking. So, a regular walking can lower the blood sugar. Marami pang benefit yan. So, gaano katagal? Minimum of thirty minutes na paglalakad. So, ang pinakamadaling exercise po ay walking. Wala kang kailangang isuot, wala kang kailangang outfit, kundi konting rubber shoes lang or walking shoes, pwede ka na maglakad sa labas ng bahay ninyo. So, thirty minutes. Kung hindi kaya, ten minutes muna. After three days or four days, pwede nang dagdagan hanggang ma-reach mo yung thirty minutes. Pag consistent ka na sa thirty minutes, make it forty-five minutes, then one hour. Ang isang minuto ng paglalakad na medyo mabilis ay magpapababa ng one milligram ng blood sugar ninyo. So kung thirty minutes ka, thirty milligrams ang ibababa ng blood sugar. Kung one hour yan, sixty minutes, sixty milligrams ang pwedeng ibaba ng blood sugar. So ganun kalaki ang impact. At the same time, bibilis ang metabolism ninyo. Pag bumilis ang metabolism, mas madaling ma-burn yung mga kinakain ninyo. As hindi ka magwe-weight gain, no? Hindi ka bibigat. So, gaganda rin ang blood pressure. So, importante. So, kung hindi ka mahilig maglakad, eh ngayon simulan mo na. So, yun yung unang W. At yung second na W ay water. So, pag-inom ng tubig.
Ang pinakamurang drink at halos libre na nga ay water, tubig. So walang soft drinks, walang juice, tubig lang. Ang pag-inom po ng tubig sa kababaihan ay eight glasses of water. Sa kalalakihan, pwede kayong umabot ng ten glasses of water. Ang aking laging sinasabi sa pasyente, ano ba ang nilalagay mo sa isang tasa ng kape pag sobrang tamis? Eh hindi ba tubig? So ganun din yung kailangan mo kapag mataas yung blood sugar mo. Kailangan mo ng water para ma-hydrate ka. Kasi ang diabetes may certain degree of dehydration. Kasi ihi ka ng ihi. So kailangan mo ng water and fifty percent po ng blood natin ay gawa sa water. So ganun ka-importante na kayo ay umiinom ng water regularly at yung amount ng water. So it can lower the blood sugar. Ang pangatlong W is, hulaan ninyo, ano yung tat-, pangatlong W? Actually, na mahirap siyang isipin. Pero ang naisip ko dyan is, walang extra rice. So, W, pasok pa rin, no? So, kapag ikaw ay may diabetes o tumataas na blood sugar, as much possible, walang extra serving ng food. So, isang serving lang po yung ulam, isang serving lang yung rice. So, walang extra rice. Ang isang cup ng white rice will give you two hundred calories. Kung nakaisang tasa ka na, magdadagdag ka pa ng isang cup, it will give you four hundred calories. Eh, paano kung tatlong tasa? Dok, ako, tatlong tasa pag kumain. So, six hundred calories na yon. So, ang laki po ng i-spike ng blood sugar ninyo. Kasi mataas po ang glycemic index ng white rice. So, may pag-aaral nga sa ibang bansa na yung mga regular rice eater tend to develop hyperglycemia and diabetes eventually kapag more than three cups ng rice ang kinakain sa isang araw. So, ngayon ay pag-isipan na ninyo. Isang serving lang po, wala pong extra serving. So, walang extra rice. Yun yung pangatlong W sa ating topic. So, I hope may nakuha na naman kayong tip kay Doctor J. So, kapag may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.